1, 2, 3, hey! Tambalan na!
Tambalan na!
Tambalan na!
Good morning! Ikaw, Liala!
Good morning, Chris Tsuper! And good morning po, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Live na live ang Tambalan nationwide!
Sa mga kaibigan nating preparing na for summer.
Wow, preparing na for summer! Ikaw na makinis, balingkinitan, malaki ang boobs, walang balakat, walang kamot sa tiyan.
Wow! Wala. <laughs>
<laughs> Uy, pero maganda yan, ha, yung preparing for...
Pinaghahandaan talaga ang summer.
Kasi, ano na ba ngayon, partner? March 10.
Correct.
So, you have technically, actually summer na eh.
Summer na rin, summer na rin.
Summer na rin. Pero kung halimbawa, mag-outing ka, aminin na natin, di ba?
Mm.
Kung kailan pinakamabigat ang Puerto Galera, Boracay, at ibang mga beach, eh kapag ka Holy Week.
Tama.
So, Holy Week is mga 3 weeks away from now. So, meron ka pang, correct, ganun kalapit at ganun ka puspusan na yung ginagawa ng iba na paghahanda, di ba?
Ganun nakalapit sa madaling salita.
3 weeks na na paghahanda para magpakitang gilas sa beach.
Correct. Sa beach, anong isusuot?
Oh, kasi, correct, kasi tama, tama, budget.
Ano ba mga water activities ang gagawin ko? Yan!
At saka mas maganda kung ano yung mga outfit na pang Facebook, di ba?
<laughs> Tama.
Kasi sabi daw nila,
Ako bumili na ako ng ano eh, ng swimming trunks, partner.
yes, no, for top 15 sexiest ano? <laughs> DJ si Manila, nag-swimming trunks bigla. <laughs> Woo, ikaw na! <laughs> Ang lakas eh! <laughs> Ang tibay!
Ang liit ng tiyan ko eh.
<laughs> Ang tibay ng mukha mo, Chong! <laughs>
Lahat ng packs napunta sa mukha eh.
Correct!
<laughs> Six pack, partner.
Hindi, pero alam mo, partner, maganda din yan na motivation na meron kang bibilhin na swimsuit, swimming trunks, o kaya board shorts na one size smaller than your size now.
Mm. Kasi, para magpapayat ka,
Motivation yon para dapat, oo, in 3 weeks, dapat magkasya sa'yo yan. O, di ba?
correct. At saka, pag ngayon ka na kasi bibili ka bisyo, hindi pa mataas yung presyo.
Pwede.
Hintayin mong dumating ang Holy Week or after Holy Week, ang taas ng presyo ng mga summer outfit.
Correct. Nakaw! Nakaw! Yes! So, samantalahin mo na yung pagkakataon na medyo-medyo
Mababa pa ang presyo.
corrected by. Tsaka ano, maganda yung one size smaller. Para ang, parang eksena, magpapapayat ka talaga to fit that.
Oh.
Kung kaya mo, ha?
Correct. Mapipilitan ka magpapayat sa madaling salita.
Oo. Kung kaya mo, at bilhin mo yung mahal para wala kang choice.
Oh. <laughs>
Yung mga 15,000 na bikini, mga gano'n. Hindi naman.
May ganun kaya.
<laughs> Meron, may 15,000 pesos na bikini.
Nakapag-sinod mo parang wala namang pagkakaiba sa bilhin mo sa ukay-ukay.
Correct. <laughs> Ganun talaga pag wala magandang katawan. <laughs> Kahit 15,000 yung bikini mo, hindi halata. <laughs> Yun ang masaklap dyan eh. <laughs> Yung ang mahal-mahal pero hindi halatang mahal. <laughs> Hindi, pero di ba maganda yon?
Mm.
Bibili ka ng swimwear na one size smaller than your size now, tapos mahal.
Correct.
Mahal na swimwear para ma-motivate ka o para talagang mapilitan ka, magpursige ka na Na magpaliit.
Para mapilitan ka.
Kasi una, sayang yung swimsuit kasi mahal.
Oo naman.
Pangalawa, kasi gusto mo magkasya talaga dun sa swimsuit na yon o dun sa swimming trunks na yan.
Correct. Since nag-invest ka na sa mamahaling swimsuit o kaya sa mamahaling swimwear, talagang mapipilitan ka mag-diet, magpaliit ng bewang, magpakita ng abs mo.
Yan na, oh. Correct. Mag-exercise kasi sabi daw nila, di ba, mahirap na na kapag ka masyado kang masyubis, tapos tumatakbo-takbo ka sa buhanginan, tapos gumulong-gulong ka sa buhanginan, mahirap na baka i-grill ka.
Oo.
<laughs> Akala breaded, pork chop. <laughs> Di ba, ayaw natin mangyari yun.
Totoo yan. Tsaka baka pag nagpalutang-lutang ka sa tubig, kapitan ka ng mga bata.
<laughs> Ay, nako, correct. Uy, may salbabida. <laughs> O kaya pagpalutang-lutang ka sa tubig, magtatanong yung mga tao, magkano po?
Ay, may butanding. <laughs>
<laughs> Butanding. O di naman kaya, magkano po? Renta ng banana boat. <laughs> So, wag mong hayaan. Pero if you're confident that you're heavy, if you're confident na malaki ka, that the plus size is sexy, okay lang din naman.
Mm.
Hindi mo naman dapat na pilitin pa yung sarili mo na magpapayat para lamang makapagpakita ng abs o magandang hubog sa beach.
Correct.
Kasi kanya-kanya naman po talaga yan.
Tama, it's a game of confidence, kabisyo. Kapag nasa beach ka, wala kang pakialam kung anong size ng bewang mo.
Correct. Tama.
Importante, confident ka sa suot mo.
Tama. Ang sinasabi lang po namin is kung hindi ka naman nandun sa triple X, kung nandiyan ka lang sa large na pwede kang maging medium.
Mm.
Kasi yun yung mahirap sa atin kasi lagi natin sinasabi hindi natin kaya.
Correct.
Natandaan mo, partner, na yung nung size ko noon is XL. Hindi ko inakala na in 2 months carry ko maging small.
Mm.
Extra small pa nga. Diba?
Oh, ganun yung ano, ganun yung naging motivation mo, partner.
Determinasyon. Disiplina eh. Alam niyo po mga kabisyo, disiplina kasi is key. Hindi yung porke may nagpakain sa opisina ninyo ng pansit, makakalimutan bukas na ako magda-diet.
Oh, lalamon ka na kagad, magiging masiba ka na naman.
Yan. Oo. Correct. Tapos, I promise, bukas na ako titigil sa soft drinks.
Pero hindi ko napansin ginawa mo yon.
Yan.
<laughs>
Di ba, na alin, na...
Na hindi ka nakakunyari pag nagpakain ng pansit dito, partner. Hindi kita napansin na hindi ka nakikigulo.
Oo. Ah, talaga, hindi mo napansin? 2 months kasi yun na, ano, disiplina.
Oo.
Oo. Kasi dati lumalabas kami pamilya, partner. Ang paborito ng pamilya namin kainin, pizza, pasta, lahat ng mga carbs yun.
Mm. Na carbs, oo.
Talagang ang lakas makataba. Pagka kumakain kami, nung time na disiplinado ako na magpapayat, talagang kumakain ako ng gulay.
<coughs> Mm. Talaga hindi ko napansin, ha.
Oo, 2 months, 2 months yun, nagulay yung kinakain ko pag may sinaserve dito sa atin na pizza. O kaya lahat ng mga pampataba, hindi ako kumakain, partner.
Mm. Deadma, kinakain mo papel.
Correct, kumakain ako ng papel, umiinom ako ng tubig baha, lahat ng mga
<laughs> Hindi nakakataba.
correct, pampapayat kasi magkakasakit ka. <laughs> Yung mga tinitira ko. <laughs> Kasi the key to a good diet, mga kabisyo, is discipline.
<coughs> Discipline. Totoo yan.
Disiplina po yan. Kung wala ka pong disiplina, nako,
Kahit sabihin nga pilitin mo magpapataba, magpapayat, in 2 months time, hindi mo magagawa.
hindi talaga. Hindi mo talaga magagawa kasi wala kang disiplina.
Kung may time ka pa ngayon, kabisyo, time to start doing your diet.
Yes! Puspusan!
Hinay-hinay sa paglamon para maisuot ang maganda mong two-piece na pinag-investan mo.
Correct. Kasi mahirap no kapag ka masyado ka mataba tapos bumili ka ng swimming trunks. Hindi makita yung swimming trunks kasi nakalala yung fats mo. <laughs> Nakalaylay match.
Maawa sila sa swimming trunks mo.
Correct. Yung swimming trunks mo nagsusumigaw ng hustisya, di siya makahinga. <laughs>